Ito yung heavy duty na cabinet, guys, na hindi malulundoy at hindi aanayin. Finally, mga mi, bumili na rin nga po pala ako ng 5 layers neto. Sa sobrang dami ko kasi ng gamit, mga mi, eh hindi ko na rin alam kung saan ko pa ipaglalagay. And buti na lang, guys, nakita ko tong cabinet na to. Eh sino ba naman kasi hindi mapapabili, guys, kung bagsak presyo mo lang siya makukuha? Kung parehas ko rin kayo, mga mi, na ayaw na nakakita ng maraming kalat, guys, eh maganda-ganda talagang gamitin ito. Pwede nyo rin gawing cabinet na lagayan ng mga damitan or pwede nyo rin lagayan ng mga grocery nyo. At kita nyo naman, mga mi, safe na safe na dumating tong product sa atin. Biruin nyo, guys, naka-plastic pa yan at complete talaga. At inumpisa na nga naming assemblein to. Bale, mga mi, may pattern na rin naman siya kaya hindi na rin kayo mahihirapan kung paano siya ayusin. At nagpatulong na nga rin ako sa aking bebe para mahawakan at hindi ito bumagsak. Napakadali lang niyang assemblein, mga mi. After ko nga niyan, guys, ipinahuli ko naman ng lagyan yung ating hawakan, guys, para mayroon tayong hawakan din eh. Lalo na magpapasko, mga be, naghahanap kayo ng pang-organize nyo, guys, ito na yung bilhin nyo. At para yung mga gamit nyo ay hindi rin nakakalat. Sa mga nagtatanong saan mabibili to, guys, nandyan sa yellow basket natin. Meron kayong pagpipilian ng size niya. Meron din 5 layer or 3 layer po. Kaya kung naghanap kayo ng organizer cabinet, guys, ito yung pinaka-highly recommended ko sa inyo. Dahil hindi nga po ito inaanay at sobrang laki ng space niya. At dahil wala nga akong lagayan ng grocery, ayan guys, yan na yung mga pinaglalagay ko. O di ba ang ganda niyan tignan at iwas din siyang kainin ng mga mababait. Kaya ano pang inaantay nyo, mag-check out na kayo, guys, dito sa yellow basket natin habang available pa.